Hindi ba nung tayo ay nagbuklod-buklod, nagsama-sama, ang ating tema ay unity? Ang tsatsaba, ang paglustay ng pera ng kaban ng bansa, yan ba ay magdudulot sa atin ng pagkakaisa o pagkakawatak-watak? I feel responsible because I have met many, many people. I have convinced many, many people, many, many, many leaders to support my candidate then. And ito na nga po tayo, subalit marami yata talagang elemento sa pamahalaan natin ngayon na ang iniisip lamang ay ang kanilang sarili, kung paano manatili sa kapangyarihan at paanong higit pang lustayin ang kaban ng bayan. Kaya ho ako, dito sa All Leaders Forum, kasama po ninyo ako. Kaagapay po ninyo ako at naninindigan kasama ninyo.